Magandang araw po sa inyong lahat. Tamang pagbago ng English sentence para makabuo ng panibagong sentence. Yan po ang ituturo ko sa inyo. Ang una po muna natin gagawin ay tuturuan ko po kayo makabuo ng sarili ninyong English sentence. Tapos, yung nabuo po nating English sentence ay yun po yung ating gagawing basihan para makabuo muli ng iba pang English sentence. So, napakaganda po nitong matutunan. Kaya sana po tapusin nyo. Okay po? So, umpisa na po natin. Sa paggawa po kasi ng English sentence, kailangan alam nyo na po agad yung tense na inyong gagamitin. Ibig sabihin ng tense po ay yan po ay patungkol sa panahon. Kasi sasabihin po natin kung kailan nangyari yung sinasabi nating sentence doon sa ating kausap. Ngayon, ang ituturo ko po sa inyo na tense ay itong tinatawag na present tense. Na ang ibig sabihin po ng present tense ay gusto mo sabihin ang katotohanan sa ngayon. Okay? Na ang ibig sabihin, yung sinasabi mo ay totoo sa kasalukuyan. Halimbawa po, ito, nasayaw ako o ako ay sumasayaw. Gusto mong ipaalam doon sa iyong kausap na ang pagsasayaw ay kaya mong gawin. Maski ngayon mo pa ako pagsayawin, kaya kong gawin yun. Okay? So, yun po yung mabubuo nyo pong ideya gamit po ang present tense. Ang present tense po ay may sariling batas sa paggawa, okay, ng English sentence na kailangan po nating sundin para talagang sigurado tayo na pang present tense po yung English sentence natin. So, ngayon na meron po tayong tense, kailangan din po natin ng pattern. Yung pattern naman po ay yan po yung tutulong sa atin para malaman natin kung paano natin pagsusunod-sunurin sa English yung ating Tagalog na mensahe. Katulad po nito, nasayaw ako o ako ay sumasayaw. Ito po, pag in-English po ito, ito po yung tama sa English, I dance. Kaya nalaman ko po na yung ako ay nasa unahan, tapos yung nasayaw ay nasa pangalawa, kasi gawa po nitong pattern na ito. Kung mapapansin nyo, yung subject natin o pinag-uusapan, yan yung nasa unahan. At kung mapapansin nyo, yung I na sa Tagalog ay ako, ay kasama dito sa tinatawag na subject. Kaya ayun, nasa unahan. Samantala, yung verb po na tinatawag na yan yung aksyon na ginagawa ng ating pinag-uusapan o subject, nasa pangalawang posisyon. Kung mapapansin nyo, itong nasayaw o itong sumasayaw ay yan yung ginagawa ng ating pinag-uusapan o ng ating subject. Na yan ang senyales na Yan po yung verb. At nasa pangalawang posisyon po ang verb, kaya inilagay ko po sa pangalawang posisyon yung salitang nasayaw o sumasayaw sa Ingles na dance. Okay? At katulad nga po ng sinasabi ko sa inyo, tayo po ay kailangang sumunod sa present tense. Kung yan yung ating tense na ginagamit sa ating English sentence. At may utos po ang present tense, pag gumamit ka ng subject o pinag-uusapan na I, kailangan po ang pagkaka-spelling nyo sa salitang sumasayaw o nasayaw kapag in English ay dance. Ito, D-A-N-C-E. Pero oras po na yung pinag-uusapan po natin ay binago nyo, ang ginamit nyo po ay itong he o she, na sa Tagalog ay siya, dapat naman daw po baguhin yung dance patungo po sa dances. Maglalagay tayo ng S sa dulo. Yan po ang utos ng present tense. Kung gusto nyong maibigay yung kanyang ideya. Okay po. Kaya napakahalaga po na alam nyo na yung tense at alam nyo na rin po yung sentence na kung saan ay yung pattern para sa ating ginagawang English sentence. Para makasigurado tayong tama yung English sentence natin. Okay po. Ngayon, bilang tulong na rin po, ay gumawa po ako ng listahan ng mga verbs. Okay? At ito po yung aking halimbawa na kung saan ay nakatagalog na. At makikita nyo rin po yung katumbas nila sa Ingles. Katulad po nito, nasayaw, sumasayaw, sumayaw. Kapag in English nyo po yan na ang ating tense ay present tense, ito po yon, yung dance. Pero kung katulad nga ng sinasabi ko sa inyo, pag ang subject nyo ay he o she, o kaya pangalan na isa lang ang bilang, katulad ng Mario, lalagyan natin ng S sa dulo yan. At ang aking tagasabi ay itong nasa parenthesis, nasa loob ng parenthesis. Yung dance magiging dances kapag he, she, o kaya Mario ang inyong ginamit. Pero pag ang ginamit nyo ay maalin man sa ako, sa ikaw, sa tayo o kami, sa sila, o kaya pangalan na binubuo po ng dalawang pangalan, katulad ng Mario and Luigi, ang kailangan nyo pong gamitin ay ito po, itong dance. Okay? So, meron na po agad kayong basehan na napakalaking tulong po kasi tayo lang po ang merong ganito. Okay? Ngayon, dito po sa ating pattern, kung mapapansin nyo, subject plus verb.
Okay? Ang kasunod po ng verb natin ay itong complement. Yung complement naman po ay pwedeng may complement tayong ilalagay o wala. Yun po ang ibig kong sabihin. Kasi po, ang verb po, minsan hindi niya na kailangan ng iba pang salita para makumpleto yung ideya niya. Katulad po nitong ating halimbawa na I dance, nasayaw ako. Hindi na natin kailangan magdagdag pa ng iba pang salita para lang maunawaan tayo nung ating kausap na gusto nating sabihin na tayo ay marunong magsayaw. Diba? So, itong dance, yan yung verb natin. Hindi niya na kailangan ng iba pang salita para lang maintindihan siya ng lubusan. So, ibig sabihin, wala tayong inilagay na complement. Pero, doon sa susunod nating halimbawa, magbibigay ako na kung saan ay meron po tayong complement. Na kailangan natin ng complement o iba pang salita para makompleto yung ideya ng ating verb. Okay? So, ang ating pattern ay subject plus verb plus complement o wala. Okay po? Ngayon po, mapapansin nyo, sa paggawa ko ng Tagalog na mensahe, iniaayon ko po sa tense na ang ideyang gusto kong maibigay ay masabi ang katotohanan na marunong ako magsayaw sa ngayon o sa kasalukuyan. Okay? Kaya ganito po yung pagkakagawa ko ng Tagalog na mensahe. Nasayaw ako o kaya ako ay sumasayaw. Okay po? Na itong nasayaw, kitang-kita nyo na, ayun. Kapag in English ay dance. Okay? Dance, D-A-N-C-E, kung yung pinag-uusapan po natin ay maalin man sa I, sa you, sa we, sa they, o kaya sa pangalan na binubuo ng dalawang pangalan, Mario and Luigi. Pero, pag ang napili nyo pong pinag-uusapan ay he, she, o Mario, dances po ang mangyayari doon sa ating salitang nasayaw o sumasayaw. Okay? Ngayon, kung may magtatanong dyan, paano nyo itatranslate itong I? Kung mapapansin nyo po, dito sa ating pattern, wala pong nakalagay ditong linking verb. Ang linking verb, yan po yung katumbas ng I natin. At dahil wala pong linking verb, ibig sabihin, hindi nyo na kailangan pang i-translate sa English yan. Kasi pag tinranslate nyo, magkakamali na po yung pag-translate nyo ng inyong Tagalog na mensahe sa English. Okay? Kaya ang itatranslate lang natin dito ay itong nasayaw ako o kaya ako sumasayaw sa English. At kita nyo na naman kung paano. Subject muna bago verb.
Kaya itong nasayaw ako naging I dance. Okay? Kung mapapansin nyo, itong ako ay sumasayaw at saka nasayaw ako, parehas lang ng ideya. Kaya pag in English po yan, isang pattern lang po ang ating susundin. At ang resulta po ay itong I dance. Okay? Kung susubukan po natin itong dances, kailangan palitan nyo po itong ako o itong I ng alinman sa he, she, o Mario. Halimbawa po, nasayaw siya o siya ay sumasayaw. Tapos kunyari lalaki. Yung dance po natin dito, kailangan gawin yung dances. Kasi yun po ang utos ng present tense. Kung gusto mong maibigay ko yung ideya ko sa'yo, kailangan sundin mo ako. Yun ang sinasabi ng present tense. Kaya, he dances. Siya ay sumasayaw o nasayaw siya. Na ang ibig sabihin ay marunong siyang sumayaw. Okay? Ngayon, nakabuo na po tayo ng sentence natin at ang pangako ko nga po ay ito po yung ating magiging basihan, itong I dance, para makabuo po muli ng panibagong English sentence na mula sa kanya. At kung mapapansin nyo, itong nasayaw ako at ako ay sumasayaw ay pwede po natin gawing tanong. Di ba po ba? At pag ginawa natin yung tanong, ito yon. Ito yon. Ako ba ay sumasayaw o nasayaw ba ako? Pag ibinase natin dito sa nasayaw ako o ako ay sumasayaw. Pag ginawa natin tanong yan, ako ba ay sumasayaw? O kaya nasayaw ba ako? Di ba po ba? Kung gusto nyo ma-English yan ng tama, yung tanong natin yan, ito lang po ang gagamitin nyo. Do or does plus subject plus verb na naka-base form plus complement o wala. Na sa dulo ay question mark. Kaya may question mark sa dulo kasi tayo ay nagtatanong. Ngayon po, malalaman nyo pong do kung ang inyong gagamiting subject ay malin man sa I, you, we, they, o kaya dalawang pangalan katulad ng Mario and Luigi. Pero does ang gagamitin nyo kung ang inyong subject ay he, she, o isang pangalan katulad ng Mario. So dito, kung mapapansin nyo, ang ginamit ko ay ako o I, at kitang-kita nyo na sa katapat ay do ang kailangan gamitin. Kaya itong do ang gagamitin natin. Kaya itong ako ba ay sumasayaw o nasayaw ba ako ay kapag in English ay do I dance. Gano'n naman po. Kung mapapansin nyo, yung ating verb dapat daw naka-base form. Ibig sabihin, naka-original na spelling. Ang original na spelling po para sa dance ay dance, itong D-A-N-C-E. Walang S sa dulo. Kapag may nagtanong dyan, paano kung ang gagamitin ko po ay maalin man sa he, she, o Mario? Ang gagawin ko po baga ay dances dito sa ating tanong? Ang sagot po ay hindi. Kasi ang batas po dito ay dapat naka-base form, yung original na spelling. At ang original na spelling para sa dance ay D-A-N-C-E. Yan naman po ang batas para sa paggawa ng tanong nitong ating pinagbasihan na I dance. Okay? So, itong dances nagagamit lamang po sa declarative sentence kapag nagpapahayag ka lang ng impormasyon. Pero pag ikaw ay nagtatanong na, kailangan po yung dances mo ay tatanggalin mo yung S. Maski po gumamit ka ng he, she, o Mario. Kaya tatandaan nyo, pag nagtatanong na tayo, yung verb ay naka-original na spelling. Okay po? So, ako ba ay sumasayaw? Nasayaw ba ako? Kapag in English ay do I dance. Kaya do po ang nasa harap kasi yun yung nasa pattern natin. Sumunod ay verb na sumunod ay yung subject na I o ako. Tapos pangatlo pa yung verb na naka-original na forma, yung dance. Okay? So, meron na kayong dalawang sentence na nagagawa ngayon. Dagdagan pa natin ng isa pa. Okay, ngayon po, makakabuo na naman po tayo ng panibagong English sentence mula po dito sa una nating nagawa na sentence po na nasayaw ako o ako ay sumasayaw, na sa English ay I dance. Ito po muli yung ating pagbabasihan. Pero iibahin po natin ang ideya. Kung dito po sa ating naunang nagawang English sentence, ang ideya po ay sinasabi natin na marunong tayo sumayaw sa ngayon o sa kasalukuyan, dito naman po sa susunod nating gagawin o sa pangatlo nating gagawin English sentence, ay sasabihin naman po natin na kaya natin magsayaw. Okay? Magkaiba po yung sinasabi mo na marunong kang magsayaw sa sinasabi mo ngayon na may kakayahan kang magsayaw. Magkaiba po yun. So, itong gagawin po nating bago ay sinasabi nyo na may kakayahan ka na makapagsayaw. Okay? At para magawa po natin yung English sentence na yon, kailangan po natin ng panibagong pattern. At ito po yon. Subject plus can na isang auxiliary verb Okay? Plus main verb na naka-base form. Ibig sabihin ng base form, naka-original na spelling muli. Pag naka-original na spelling muli, dapat po, maski yung subject nyo ay he, she, o Mario, ang gagamitin nyo pa rin ay itong dance. Kasi yan yung original na spelling para sa dance. Hindi po itong dances. Ito pong dances ay ginagamit lamang dito sa unang pattern natin na unang ginawa po nating English sentence. Pero dahil sa iba na yung pattern natin, ito yung dapat nating sundin, itong bago. Kasi meron tayong bagong gagawing English sentence na iba ang ideya. Okay po? Tapos, plus complement o wala. Bali, pag sinabing auxiliary verb, tumutulong siya para dagdagan ng ideya itong ating main verb. Ang main verb po, yan yung mismong ginagawa ng ating pinag-uusapan. Kung mapapansin nyo, dito sa aking halimbawa, kaya ko sumayaw. Sinasabi ko po dito na yung ating subject o ako na ating pinag-uusapan ay may kakayahang gawin yung naturang aksyon. Yun yung ideya. Na kung mapapansin nyo, itong kaya, tinutulungan niya itong sumayaw na mabigyan ng panibagong ideya. At ang panibagong ideya ay patungkol sa kakayahan na gawin itong aksyon na ito, itong pagsayaw. Okay po? So, yan po yung naitutulong ng auxiliary verb. Bali ang auxiliary verb po ay katulong lamang ng main verb. Okay? Na ang ibig sabihin pagkatulong, hindi niya kayang mapag-isa. Kailangan niya ng matutulungan na kapwa niya. Na yung kapwa niya ay main verb dapat ang uri. Okay? So, ang ibig lang sabihin, ang auxiliary verb ay nangangailangan ng main verb. Yun ang tatandaan nyo. Okay? So, itong kaya ko sumayaw, pag in-English nyo po yan, sundin nyo lang itong subject, itong ating pattern na subject plus can plus main verb plus complement o walang complement. So, itong kaya, kung mapapansin nyo, yan yung can. At kailangan i-position daw sa pangalawa. Kaya dapat nasa pangalawa yan. Yung ko, yan yung ako. Diba? Isa lang ang ibig sabihin nila. Pag in English yan, I po yan. At ang nakalagay po dito, yung subject na I ay dapat nasa unahan. Kaya yun, yung I. Tapos sumunod yung can. Tapos yung sumayaw, yan yung mismong main verb. Dapat may spelling natin na naka-base form, naka-original na spelling. Kaya yung dance, itong D-A-N-C-E ang gagamitin natin. Ayun, dance, para sa sumayaw. I can dance, kaya ko sumayaw. Kung mapapansin nyo, itong kaya ko sumayaw ay Mula po ito sa ideya nitong ako ay sumasayaw o nasayaw ako, pero nabago ng konti dahil sa pagdagdag natin ng auxiliary verb na can, na ang pinag-uusapan na po natin dito ay yung kakayahan ng pagsayaw nung ating pinag-uusapan. So ngayon, meron na po kayong tatlong pattern sa paggawa ng English sentence. Okay? Na magagamit nyo rin po yan agad. At ang maganda po dito, meron na po tayo ditong listahan ng mga verb na pang present tense at para sa aralin natin ito. Kaya tandaan nyo na po ito. Okay? Ito po, itong unang slide na ito, sumunod, ito, tandaan nyo na yan. At ito. Okay po? Okay, ngayon po magbigay po ako ng halimbawa kung saan ay gagamit na po tayo ng complement. Ibig sabihin ng complement, tagadagdag ng ideya dito sa ating verb para makumpleto yung ideya ng ating verb. Okay po? So, ang ating halimbawa po ngayon ay naka-present tense pa rin po. Sinasabi natin yung katotohanan sa ngayon o kasalukuyan. Okay? Na yung aksyon na iyon ay ginagawa ng ating pinag-uusapan. Okay? At ito po yung aking halimbawa. Siya ay nanonood ng mga sci-fi na pelikula. Totoo yan ngayon o sa kasalukuyan. Okay? So, pasok po yan sa tinatawag na present tense. Okay? So, pag yan ay in English po natin, ito pong pattern na nasa taas ang ating susundin. Okay? So, ang subject daw po muna yung dapat iuuna. So, kung mapapansin nyo, ang pinag-uusapan po natin dito ay itong siya. At ang aking halimbawa po dito ay ang pinili ko ay he. Kaya yung siya ay dapat ilagay sa unahan. Itong he, kasi siya yung subject. Okay? Sumunod po ay ito raw verb na pwedeng maglagay ng S o ES sa huli kung ang gagamitin po natin ay maalinman sa he, she, o kaya pangalan na isa lang ang bilang. Kung mapapansin nyo, ang ginamit natin ay he, kaya dapat po yung verb po natin ay lalagyan ng S o ES. Okay? At ang verb po natin dito ay itong nanunood. At pag ibabase po natin dito sa ating listahan, itong nanunood ay maaaring watch o watches. Okay? At ang nakalagay po sa batas po dito sa atin ay kapag ang ginamit po natin ay he, she, o Mario na isa lang ang bilang, watches po ang inyong pipiliin. Kaya ito po ang nangyari.
Ito po ang nangyari. Ang ipinartner po natin sa he ay itong watches. Okay? So, natutulungan po tayo nitong ating listahan na ito na malaman kung ES ba o S ang ilalagay sa ating verb. Kaya napakaganda po kung matatandaan nyo po itong ating listahan na ito. Tapos may Tagalog pa na katumbas. Okay po? At ang ginamit ko po dito ay itong salitang nanunood. Okay? Na sa English daw ay watch o kaya watches. So, itong nanunood, watches. He watches. Siya ay nanunood. Yung I po ay hindi na po natin translate sa English kasi wala pong linking verb dito sa ating pattern. Okay? Kasi yung linking verb po, yun po yung I. At hindi na po natin translate yan o hindi na tayo naglagay ng linking verb kasi magiging mali na po yung gagawin nating English sentence kasi wala po sa pattern. Okay po? Ngayon po, pag ito lang ang ginawa nyo, siya ay nanonood, mapapatanong sa inyo yung inyong kausap. Nanonood ng ano? So, itong complement, yan yung tutulong para mawala na yung tanong na iyon. At ito po yon, ng mga sci-fi na pelikula. Yan yung ginamit ko na complement. Nakukumpleto sa ideya nitong salitang nanonood para wala nang tanong-tanong pa na kung ano yung pinapanood niya. Okay? So, siya ay nanonood ng mga sci-fi na pelikula. Kapag in-English nyo yan, he watches sci-fi movies. Yung sci-fi movies, yan yung ng mga sci-fi na pelikula. Okay, so yan ang tulong ng complement. Kung sa palagay nyo, yung inyong verb ay kulang sa ideya, pwede kayo magdagdag ng mga salita na kukumpleto doon sa ating verb. At ang tawag po doon ay itong complement. Okay po? Ngayon po na nakagawa na po tayo ng unang sentence, subukan naman natin makabuo na naman ng panibagong sentence gamit po itong ating unang nagawa. At para makagawa po tayo, pwede po natin gawing tanong po ito. Itong siya ay nanonood ng mga sci-fi na pelikula. Kapag ginawa po nating tanong yan, ito po yon. Siya ba ay nanonood ng mga sci-fi na pelikula? Di ba? Ganun po ang mangyayari. Kapag in-English nyo po yan, ito naman po, ito pong pangalawang pattern ang kailangan nyo sundin. Do or does plus subject plus main verb na naka-base form plus complement. So pag ini-apply natin yan dyan, kung mapapansin nyo, siya ang ating ginamit at itinuro ko na sa inyo na kapag siya ang inyong ginamit, maalin man sa he o she, does po ang gagamitin nyo. Hindi do. Does dapat. Kaya, Does ang ginamit ko para sa he. Does he? Siya ba? Okay? Tapos yung main verb po natin dito ay dapat daw naka-base form, naka-original na spelling. At ang original na spelling para sa watch, kapag tinignan nyo sa dictionary, ay itong W-A-T-C-H. Hindi po itong W-A-T-C-H-E-S. Hindi po yan, kundi itong watch. Itong walang ES. Kaya yan po yung dapat nating sundin. Kasi yan po yung nasa pattern. Na maski he po o she o Mario ang inyong ginamit, tapos magtatanong tayo, dapat ang sundin nyo po ay itong main verb na naka-base form. Kaya watch po ang ating gagamitin. Okay po? Para sa nanunood. Tapos ilagay nyo lang po yung complement sa ulihan, itong ng mga sci-fi na pelikula o ng mga sci-fi na movie. Ito na po ang resulta. Does he watch sci-fi movies? Siya ba ay nanonood ng mga sci-fi na pelikula? Okay? So ngayon, nakabuo na naman po tayo ng panibagong ideya gamit po itong unang sentence po na nagawa natin. Ngayon, doon sa pangatlo ay patungkol naman po sa kakayahan. Maglalagay tayo ng can. Ayun, ito po, can. Na ito ang ating pattern. Subject plus can plus main verb na naka-base form plus complement. At kapag itinagalog po natin na kung saan ay patungkol naman sa kakayahan, itong siya ay nanonood ng mga sci-fi na pelikula, ito po yung mabubuo natin. Kaya niya manood ng mga sci-fi na pelikula. Sinasabi natin na may kakayahan siyang manood ng mga sci-fi na pelikula. Okay, kasi minsan po, may sci-fi pong pelikula na talagang nakakaliyo, masakit sa mata. Okay? Kaya yung iba hindi po talaga nanonood. Pero yung taong ito na pinag-uusapan natin, kaya niya. Sinasabi natin na may kakayahan. At para masabi natin yon, itong pattern na ito ang inyong susundin, itong may can. Na kapag in-English nyo po itong kaya niya manood ng mga sci-fi na pelikula, ay ito po. He can watch sci-fi movies. Na ito po ay mula sa dito sa pattern na ito. Yung niya, yan yung he, subject. Yung can, yan yung kaya. Yung watch na naka-original na spelling ay itong manood. Tapos itong ng mga sci-fi na pelikula, sci-fi movies. He can watch sci-fi movies. Kaya niya manood ng mga sci-fi na pelikula.
Okay? So sana makikipag-aralan muli itong ating aralin kasi napaka-importante at alam niyo naman po iyon. So makikitanda na rin po itong mga listahan natin ng mga verbs na nakatagalog na. At saka itinuturo na rin po nito yung tamang pagporma sa verb natin pag gumamit tayo ng he, she o pangalan na isa lang ang bilang katulad ng Mario. Okay, so ito, ito, at saka ito. Okay, makikitandaan po. Maraming salamat po.